Pakiramdam mo ba minsan parang kinalimutan ka na ni Lord? Or tinatanong mo ba, naalala kaya ako ni Lord or alam niya ba yung mga pinagdaraanan kong hirap, problema at sakit? Gusto kitang i-encourage mula sa Isaiah 49. Ang sabi dito, "Pero sabi ng Zion, si Lord pinabayaan ako, kinalimutan ako ng Panginoon ko." At sumagot si Lord, "Kaya bang kalimutan ng nanay ang baby niyang bagong panganak at mawalan ng awa sa anak niyang galing sa tiyan niya? Pwedeng may nanay na makalimot, pero ako, hindi kita kakalimutan. Tingnan mo, inukit na kita sa palad ko. Lagi kong inaalala ang mga pader ng city mo." Kapatid, be encouraged. God is saying to you, "I have not forgotten you." Hindi kita nakalimutan at kahit isang beses, kahit isang araw, hindi ka nawala sa pag-iisip ko. Psalm 139, verse 16 to 18. Nakita mo na ako bago pa ako ipanganak. Bawat araw ng buhay ko, nakarecord na sa libro mo bago pa mangyari ang mga yun. O Diyos, grabe, hindi ko kayang intindihin ang nasa isip mo. Sobrang dami para maintindihan ko lahat. Kung bibilangin ko yon, mas marami pa yon sa buhangin. Tapos paggising ko, kasama pa rin kita. God has not forgotten you. You are always on His mind. Naka-engrave, nakaukit daw ang pangalan mo sa palad ni Lord. Kaya hinding-hindi ka niya nakakalimutan. He knows your situation, He knows your pain, He knows your troubles, He knows your worries, He knows your fears. Alam niya lahat ng nararanasan mo, nararamdaman mo, at maging yung mga bumabagabag sa isip mo. Lumapit ka sa Kanya because He remembers you. He never forgets you. He never leaves you. He never stops thinking about you. He never stops caring about you. Yung mga tao, minsan nakakalimutan nila tayo. At feeling natin, we are forgotten, na wala nang nakaka-relate, wala nang nakakaintindi sa pinagdaraanan natin, walang kumakamusta sa atin, walang nakakaalam. Pero ngayong araw na to, gusto kitang i-encourage. Merong isa na nakakaalam at merong isa na hindi ka nakakalimutan kahit kailan. At yun ay si Lord. God never forgets you. God bless po.